Sa saan po kayo? Dito.
Sa Kagitingan.
Kagitingan. Ayan, si Bossing Kagitingan. Lagi namimili sila sa ano, Carmen Planas, Burautan.
Oo. Mura dito, mura.
Ayan, mara. Sige po.
Gwapo, gwapo.
Uh, po. Uh, Bossing, nakabili.
This time I don't know which way to go.
Nabili, oh. Oh. Ano ho yan, ah? Pang uh, ano yan, ah?
Somewhere I've already been. Am I really going back again this time?
Ay, ayan, ganyan pala, man. Ang bigat niyan, ha? Mahal niyan. Mahal yan, no?
It's time I don't know.
Ayan, si...
I don't know. All alone, I
Binibili sa akin niya one three sa Arami.
Ayun, no?
get along just
Ay,
Ano, sa gramo lang
fine.
si ano to, ah?
niya babayaran?
With a bottle of
Bigay mo dalawang libo.
May...
whiskey or a cheap box of wine.
Oh, grabe, ah. Billionaire. Billionaire.
If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind.
Wow. Ayun, oh, billionaire. Hindi po pang... Boss, magkano yan?
All I need, all I need is a good place to hide.
one thousand lang daw, guys. Samsung. one thousand. Pakape-kape lang, oh. Pakape-kape lang. Nakabenta na. Oh, guys, nandito nga tayo sa bandang dulo, no? Dulo ng Carmen Planas dito sa may uh, Padre Rada. So, ito yung mga makikita natin, guys. Ayan, yung mga... Ayan, si Bossing. Good morning, boss. Eh, marami ring mga interior, ha? Ayan, oh. Mga tools, mga martilyo. Ano to? Ano po ito?
Rilya. Ang warehouse.
Ah, oo, anuhan pala ng ano, bombilya. Guys, eto, oh.
Eh, akin yung ano, Cinderella.
Cinderella, Kwintas. <laughs> Oo.
Eh, nawawala sila sa sapatos. Ganyan.
Yung nawawala daw ng sapatos si Cinderella, eto na.
Ha?
Ayan, A M F M. Ah, ayan. Ano ba yan? Ah, ayan, yung Bluetooth speaker.
Wala, Bluetooth lang yan. Bluetooth. Bluetooth speaker, tapos mic.
Ayun, may mga iba-ibang paninda rin si Bossing. May mga relo. Yung mga relo mo, boss, magkano yan?
one twenty.
one twenty.
Tama na battery.
Kasama na daw battery, one twenty kasama na battery. Ayan, pati mga shade, meron din si Bossing. Ito na yung... Eto, ano rin sa'yo rin to, boss, no?
Oo, oh, na yan.
Ayun, no, mga tornilyo. Saka may mga bag din sila.
Ano kaya mo?
Ayan, shout out. Ito, mga mga magkano ganito niya, te? two hundred. Ayan. Ayan, shout out daw. Ayaw. Ayaw ni ate. <laughs> Ayan si Kuya. Uh, two hundred daw yung mga bag. Ayan. Sige boss, salamat. Ikot muna ha. Ayan, may mga, marami pang mga ganyan. May mga T V Plus, mga for the box, marami rin dito. Hmm. Ayan, uh, si Kuya, si Bossing nakabili, nakabili oh.
Yan, nabili niya. two fifty lang yan, oh.
Oy, ay. Ano ho yan ah? Korea ang ano yan ah.
Oh, safety shoes, Korea.
Korea itong ganito mga nakikita ko dati sa Korea eh. Magkano po yan, boss?
two fifty lang.
two fifty lang oh, murang-mura na siya. Safety shoes. Oh, ay sorry po nanay. Sorry po.
Wala na, wala na pong double.
Ayan, ah, ay tripod. Magkano score mo dyan, boss, sa tripod mo na yan? Ayan oh.
Yan, magkano tatanong, magkano ba yan?
Magkano score mo sa tripod?
Ito? Nakuha ko lang ng ano, five hundred.
five hundred? Hmm.
Pero pang ito, pang laser.
Mm. Ay, yun, yun, nandun kanina.
Survey.
Sa tabi ng mga trompa, mga ano, oh, yun, yun. five hundred.
Pang ito, pang survey ito ng ano, elevation.
Original yan? Oo, oh, okay. Okay, sige boss. Hindi nyo na tinawaran? five hundred lang yung kanina. Hindi nyo na tinawaran?
Kaya tawaran ko eh, sabi ano, ah, original.
Pero original kasi. Hmm, original. Ito. Bigat, yung klase na lang niya.
Ginagamit ng mga ano to, survey.
Ah, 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 sige.
Pang elevation.
Ay, ang dami mong ano. Ano yung mga stainless talaga o yan?
Silver yan, silver.
Ay, oo, tawag doon. Silver, no? Mahal niya na.
Ah.
Ayan, ganyan pala nga. Ang bigat niya na. Mahal niyan. Mahal niya, no? Oh. Ang dami, oh. Puro silver. Kasi nung nagpapano ako dun, maliit lang na ano eh, mahal na. Libo na. Ayan, ganyan, libo na, oh.
Mahal ba gano'n?
Mahal na. Sige, boss. Thank you. Ayan, oh. Good morning. Hmm. Ayan, si Boss Mario. Good morning.
Good morning.
Uh, ba't konti na lang yata paninda niyo po, ah. Nabinta na yata lahat, ah.
Ang aga pa rito nila papansin.
Ayun, bossing, oh. Ayan, shout out. Anong ano po, sir? Sa, saan po kayo? Dito.
Sa Kagitingan.
Kagitingan. Ayan, si Bossing Kagitingan. Lagi namimili sila sa ano, Carmen Planas, Burautan. Ayan.
Mura dito, mura.
Ayan, mara. Sige po. Uh, po. Uh,
Pwedeng pang-artist tayo ng mukha.
ayun.
Ang bango ng ano.
Eh, kasi iyak si Eli.
Good morning po. Wow, sarap ng ano. <laughs> Sihon, ayun si.
Nasa eleven, bababa na lang ako na.
Ayan, good morning boss Tisoy, ayan, no. So ito, oh, marami kayo ngayon ng ano ah.
Ito, mga U S to. Lap. Kung makikita mo sa malapitan.
Ayan, no.
United States of America yan. Yan yung dati.
Ah. Oo. Ang dami, no?
Mas matanda yan kaysa rito. Ito, original silver. Binibili sa akin niya one three sa Arangke. Yo.
Oh, yun, no. Ay, si ano to ah.
Ano, sa gramo lang niya babayaran? Ano ako bali?
<laughs> Oo nga, silver, no?
Papasok ko sa kanya. Oo.
O si Rizal.
Papasok ko sa kanya, di siya ako. Sa gramo lang.
Oo. <laughs>
Dapat to, sa kolektor.
Oh, yan, mga kolektor, oh. Sigurado, no? Ang ganda, oh.
Piso natin yan eh.
Ang, oo.
Apolinario Mabini yan eh. Kinukuha na yan sa Arangke, ayoko.
Ay, oo, si Apolinario Mabini nga. Saka ano, eighteen sixty-four to nineteen sixty-four.
Ha?
eighteen sixty-four to nineteen sixty-four, guys, no?
Oo.
Ayun, no? Hmm? Apolinario Mabini.
Apolinario, national hero.
Mm-hmm.
National hero.
Kaya nga, ho. Ayan. May mga iba-ibang klase rin ng piso bill si Boss Tisoy dito, ayan, no?
Kuya, silver nga, minamagnet.
Mm.
Ha? Puro silver po yan. Kinukuha ko ni Juni yan. <laughs> Sa gramuan.
Mm. Ay, hindi siya talaga maano, silver, ah.
<laughs> Kilala niyo po ba si Juni? Sa Arangke. Ayun, di pala. Standby ho kami ron. Original ho yan.
Ayun, no?
Bigay ko ng dalawang libo. Sa, sa siyenta, isang gramo, bibigay ko. Eh, kinuha sa akin yan sa per gramo, forty-one. forty-one kasi isang gramo ng silver ngayon. Ha?
Ah, hindi mo.
sixty-four. Matanda pa to.
Matanda naman talaga yan.
Oo. Ha?
Hindi ko na nga nabutan yan eh.
Laki na punan ko dyan, yan. Magkano ko binayaran? Isang libo mahigit.
Ang dami pa rin, oh. Ang dami pa rin ngayon yan.
Ito yung...
Ito para sa kaklik.
Kulang lang sa ano.
Wala na akong masyal, ganyan talaga.
Yes, so. Boss, ito ganito magkano?
Kaya boss, one five na lang yan.
one thousand five hundred guys.
Origin.
Original. one thousand five hundred. one thousand five hundred. Ito may fossil dito ah. Ganito boss, magkano fossil mo?
one five din.
one five. Original oh.
Eto. Hardware.
Ah, ito, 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 maganda to. Ay. Yung case, case, ah, fossil.
Fourteen.
Mm, fossil.
Hindi ko makakita ng t-shirt eh.
Plus six hundred na lang yan.
Meron ako nakita ko dati. Ayun oh, fossil oh.
Magkano ganito?
Fossil.
Fourteen.
Fossil. Sayang no, hindi ko kinuha.
one twenty na lang, ayaw mo pa.
Mga Japan original, Japan tools. Yes, oh. Ito. eighty pesos guys. Oh, pangkuskus ng yelo. eighty pesos. Ito, ganda rin. Ang cute-cute oh. Ay. So yan, didiretso pa tayo dun guys, no? Oh, dito, latagan sa kaputikan. Ayun, sampu-sampu, lahat ng klase, sampu. Mura na yan guys. Ito, lahat ng klase, sampu-sampu. Murang-mura na yan, no? Eh, murang-mura na ho yan, ha? Ay, <laughs> baka mabaliktad ka dyan, ha? Okay, thank you. Ito, oh. Here. Oh, si Bossing. Good morning. Yan. Ay, mabigat din, no? Mabigat din. Yan, no?
Bira lang yung ganyan.
Hmm. <laughs>
Hindi naman. Pang ano lang yan eh, pandagalan.
Oo. Ano siya, pellet gun?
Sa labas eh.
Ah.
Kahit pwede, bigay ko sa inyo.
Na, sampu na lang. Nakamura ka naman sa tali. Ayan, trenta. Para partner.
Ano yung Nerf gun ba yun? Magkano to, boss?
one hundred, boss.
one hundred? one hundred guys, oh. one hundred pesos, di battery daw to. Ayun, oh, may ilaw, oh. Okay, boss, salamat.
Ang vlog yan, boss?
Ah, uh, naka ayan. Oh, ayan. fifty pesos to. Ah, one hundred. one hundred daw. Yung relo mo, boss, magkano yan?
twenty lang yan.
fifty lang, oh. Mura na, oh. fifty, magandang klase pa. Okay, boss, thank you.
Kaya
Ayan, oh, C C T V.
Eh.
Ano, boss? Tala ko, boss, eh?
Ayun, oh, may ano.
Pag sinuot mo to, maya, isa ka na sa mayaman.
Ayun, oh. <laughs> Ano yun, boss?
Tao na nagsuot.
Wow, grabe, ah.
Billionaire.
Billionaire. Wow.
Ano yan? Pambabae.
Ayun, oh, billionaire.
Pambabae.
Hindi po pang pang lalaki po.
Made in Italy.
Billionaire, guys, ah, billionaire.
Made in Italy.
Made in Italy. Yan, ah, pakita natin.
Handmade.
Guys, ah, billionaire. Yung tatak. Billionaire. Yayamanin ka pagka ito isuot mo, bilyonaryo ka na. <laughs> Yan si Bossing.
Para kasi Bruno Mars.
Thank you. Billionaire.
Kasama yung lamok. Yeah.
Ay, yan na pala to. Shout out.
No.
Yun, oh, second runner up.
We are the champion.
<laughs> Tapos yung isa naman.
Nariyan na, yan.
Oh, yan.
Paraan. Oh, pakikiraan, pakikiraan. Pakikiraan.
Okay.
Ayan, sa, sa ano, amplifier. Pyesa ng amplifier yun.
Ito guys, ah, yung mga latag-latag ngayon dito. Oh.
Gamo na lang yan, gamo na lang. Charger. Ito yan. Sony rin lahat ng mga charger. Search mo sa Google. Oo, ganyan lang yan, tay. Pero, ganyan yan eh. Ano yan?
Yung Samsung din guys, so Samsung television. Boss, magkano yan? one thousand lang daw guys, oh. Samsung one thousand. Si ate oh, pakape-kape lang oh. Pakape-kape lang. Nakabenta na. Ah, nakarating na.
Eh, kuya, basi ko kuya, hindi kayo makakarating doon. Kaya kami dun lang eh.
Saan po? Baseco, saan po ba yan?
Sa papuntang ano, Tondo Indiano. Dito, bas.
Pananahi, panahi. Ayun. Magkano po yan, boss?
one fifty, boss.
one fifty. Yan, no? Mura na yan, no? one thousand, ah, one hundred fifty pesos. Okay po, salamat. Ayan guys, so two hundred lang daw, oh. Ganda, two hundred.
Ito, original.
Uh, two hundred. Ganda ng ano, quality. Yung ano, two hundred pesos. Ayan, oh. Thank you. Ayun, isa pa.
Ano ng Prada?
Prada. Ah, Golden Crown.
Oo. Brand ng Prada yan.
Oh, yan. Um, oh, yan.
Pwede baliktaran.
Maraming bag si Kuya. Dito lang yan sa ano. Dito sa Carmen Planas, Padre Rada, saka doon din sa Tomas Mapua naglalatag. Ayan. So ayan na nga guys, uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsama sa akin, no. Uh, dito natatapos ang ating vlog for today dito sa Carmen Planas. Araw po ng linggo, no. So once again, sa aking mga subscribers and viewers, maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out sa lahat ng mga ano natin dyan, yung mga nagpapa-shout out na di ko na, na <laughs> natandaan kasi ka yung mga pangalan nila eh. Kaya pasensya, pasensya na ano. Uh, sa susunod i, ano ko lang, ilalagay ko na lang yung sa video yung mga names ng mga nagpapa-shout out. So maraming maraming salamat and God bless nawa, safe ang lahat bawat isa guys. So ayan, hanggang sa susunod po, samahan niyo ako ulit.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey or a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need, all I need.